Mga kababayan kong O F W, ang malawakang uh, pagtitipong ito ay naganap noong Biyernes, Agosto fifteen, twenty twenty-five, doon sa Pentas sa Sapphire Hotel. So ito po yung araw na darating ang ating pinakamamahal na Vice Presidente ng Pilipinas, V P Zimmerman Duterte. So, hayon, nakikita nyo guys, sobrang excited, excited ang mga kapwa Pilipino. So, ang venueng ito, dapat six hundred lang ang taong makapasok dito. Pero humigit kumulang isang libo ang taong uh, dumalo. At uh, lalo-lalo na sa mga kapwa nating mga kasambahay na nag-take uh, talaga ng holiday para lang makapunta dito, no, sa araw na yan. So sa oras na yan, parating na siya. So kaya busy-busy ang lahat ng mga O F W, kapwa ko Pilipino, na makita siya. So that's all my vlog to share sa inyong lahat.